Yung aakyat guys, yan oh. Siya yung aakyat para magkuha.
Paglihok kay aksyon pag hangin. Mulihok ko inig ka kuan mo put.
Action ni Chagwan no.
Oo, oo. Oh. Now, oh, oh. Kinikuan niya, oh.
Action ni Chagkang ah oh.
Mo lagi, kuya.
Ang lutaw na kayo ang yuta.
Lutaw kayo, bro.
Ando na sa tatay sa taas. Isa na lang kalukay. Oh, bantayan na imong gawiran ha. Eh, basig apilo no nag. Hey, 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 what's up mga guys? Good morning. So ayan guys, ah uh, good morning no. Ngayon pa ay araw na ang Sunday. So linggo ngayon mga guys. So dito lang tayo sa bahay. Yan, so wala tayong uh, pasok ngayon. Yan. So kita ko lang sa inyo mga guys, kaya pala tayo nag-upload our video ngayon or <clears throat> so yan mga guys, kaya pala tayo nag-vlog ngayon, no? So medyo ilang araw na din tayo walang upload ngayon mga guys, no? Dahil uh, wala tayong video na i-upload. Yun. <laughs> Wala tayong pang-vlog ngayon, no? Naubusan tayo ng pang-vlog. So kaya tayo nag-vlog ngayon din dahil <clears throat> uh, i-vlog ko na lang ito, no? Dahil meron tayong ganap ngayon. So dito tayo, kita ko lang sa inyo. So ito, ito yung itong nyug na ito ay delikado na guys, oh. Kung makikita ninyo, ayan, nakaano siya guys, yung nyug, naka nakaslant. Yung posisyon ng nyug ay nakaslant at nakaharap siya dun sa bahay. So ayan, so medyo delikado na tong niyog na to mga mga guys, kasi kung makikita nyo, medyo hindi na malalim yung pagkabaon ng kanyang ano, mga ugat. So Ngayon ay papuputol natin siya doon sa mga magpuputol, no? Sa iintayin ko siya ngayon. So sana ay pupunta sila ngayon araw dahil wala tayong duty, nandito lang tayo. So ipapuputol ko to. So dapat na kasi itong putulin, itong niyog na to dahil delikado siya. Nakaharap siya doon sa bahay, baka just in case magkaroon ng malakas na hangin. So may tendency na babagsak to. Kaya delikado guys. Kaya, kaya tayo nag-vlog ngayon para maipakita din sa inyo yung ito. Tapos papakita ko sa inyo kung pupunta man yon dito si tatay. Pakita ko sa inyo kung paano nila putulin tong niyog na to. Dami pa namang bunga. So guys, itong area na to dito, yan, makikita nyo. Yan yung area na yan, madaming niyog oh. Pero itong lupa na to ay hindi to sa amin, no. Bale, tenant lang kami dito. Pero nagpaalam kami sa may-ari na papayag daw siya na putulin itong niyog na to dahil hazardous na siya, no. Delikado siya. Tapos, uh, yung puno ay ano, ang sabi ng may-ari, yung puno ay babayaran namin ng one K, no? Dahil sa kanya naman tong lupa na to at lahat ng nakatayo na mga kahoy dito, siyempre sa kanya, no? So babayaran natin siya ng one K. Tapos tayo yung magbabayad sa pagputol. Yan. So ayos lang. So ito yung paligid namin dito guys, no? Yan, pasensya na kayo dahil ito talaga yung buhay namin dito sa probinsya. So pakita ko sa inyo, maraming lanzones oh. Yung bunga ng mga lanzones namin. So yung ibang puno ay hinarvest na. So ito lang yung nahuli. Kasi may green green pa daw. So hindi pa siya gaanong matamis yung lanzones na yan kasi may green green pa. So yan. So wala, wala masyado akong upload. Ilang araw na akong walang upload sa ating YouTube. Yun. At uh, ubusan tayo ng pang-vlog. Ay, meron pa pala akong ipakita sa inyo guys, no? Dito sa ating multicab. So ito yan ating multicab, oh. Ganyan lang yung ano niya.
Ayan at
Medyo naputol yung ating video dahil nag-S D error na naman yung ating Hero four. My God.
So dahil morning pa ngayon guys, no? So ako lang muna nandito dahil si Missus at yung isang panganay ko ay nagsimba. Nagsimba sila, so ako na muna yung dito sa bahay at tapos na akong magsaing. And ngayon ay magsasampay na naman ng mga labahin. As usual, kapag Sunday, ito talaga yung mga ginagawa ko. Tapos ito, madami tayong panggatong, yung kahoy ng niyog. Ano bang tawag dyan sa Tagalog lang? Kay or sa amin kasi sa Bisaya ang tawag dyan ay lukay or palwa. Yan, sa Bisaya tawag dyan ay palwa. Yan. So madami-dami na yan. So puputol-putulin ko yan para may panggatong kami. Tapos ibibilad ko yan sa araw kasi maganda na yung panahon ngayon, maaraw na. So ilang araw nang umuulan, so ngayon lang ata uminit ng ganito. Yan. Kaya wala muna din tayong mga vlog-vlog sa yung nagmumotor kasi maulan, no? So yan guys. So yan guys, so mamaya na naman ulit. Kung darating yung, antayin ko pa yung magpuputol ng kahoy. Kung dadating din, kung dadating yon, pakita ko sa inyo kung paano nila putulin yung niyog. Alright. So mamaya na naman ulit. Hey, what's up mga bay? So andito na yung mga ano, magpuputol ng kahoy mga bay, magpuputol ng niyog. Dito na sila oh. Kasalukuyan silang mag, mag lalagay ng hakhak. Da. Naghak-hak na. Doon na siya sa taas oh. Habog na. Daghan ba kay bunga. Si tatay yung aakyat guys, yan oh. Siya yung aakyat para magkuha.
Paglihok kay aksyon pag hangin. Mulihok ko inig ka kuan mo put.
Action ni ko ano.
Oo, oo. Oh. Na oh, oh. Inikuan niya oh.
Action ni kang ah oh.
Mo lagi kuya.
Lutaw na kayo ang yuta.
Lutaw kayo bro. Kusunada lang. <laughs> Makuha na bunga wa na.
Gaan na ni siya.
Tuga na. Kuyaw. Magkagin ako. Salpong mo ko na salpongon. Magkagin ako.
Oh.
Ano patay?
Grabe guys, buwis buhay ito guys, oh.
Ah, di lagi atong lubing mo bo.
Si tatay yung aakyat guys.
Kuha atong lugar ito. Ari, ari
Grabe oh. Dami pang mga amimitas, patay.
ani mo bo. Ama katulit.
Kit ba kayo maak? So si tatay yung aakyat guys, oh. Puputulin niya lahat ng mga dahon ng niyog, pati bunga.
Di ane, liki ako di ane patay na din ane lana.
Oh, daot na kamo tato.
Patay oh. Oh.
Daot naman ato. Kita. Ang punuan nato.
No. Naak-ak mo na.
Daot.
Daot mo din ini. Oh.
Ah.
Nayuta man. Putol
Hapit naman gud na.
Mao din ning ning mao din ning ning harag ni.
gyud ini kay harang man. Oh. Naw nayuta oh.
Kuan guro ni.
Oh. Yuta.
Daot na ato. Hapit sa tunga-tunga. Ato oh.
Asa na tungalan?
Ah?
Ano tunga daot?
Oh. Daot na ang iyang punuan ga. Lagom-lagom na, ang murag gitusok-tusok ba?
Ah. Wala na kulang. Ha? Putol kay delikado. Niyoban. So yan guys, so pinutol na ni tatay yung mga bunga. Yung kinuha na niya yung mga bunga guys. Tay, di pa yun natunong. <laughs>
Yang to na bakod na no.
So kailangan na kasi itong putulin guys para kasi delikado siya. Daming bunga oh. Daming bunga. Bilib ako kay tatay guys kasi si tatay yung veterano dito. Ano oh? Tatay yung veterano sa kuan guys. Sa ganitong trabaho. Tatay oh. Kat wala yung mimitas di tatay. seventy-six years old naman dahil eh.
Hinay lang.
Paspasan man yun niya oh. Nahuna niya sumapsag hangin ba? Grabe si tatay oh, seventy-six years old. Naupaw na gyud. Ah, wala ra gyud mitas dito oh, kay wala man ang ano.
Wala, wala man na mapha.
<laughs> Wa man na mapha. Nahinay lang. Ana. Delikado yung buwan ni tatay oh. Lagi? Ando na si tatay sa taas. Isa na lang kalukay. Oh, bantayan na imong gihawiran ha. Ay basig apilo no nag Ang edad ni tatay daw is seventy-six years old. Bantayan na imong gihawiran na, basig maapil nimo nag Ano imong gihawiran ba? Basig apilo nimo nagputol. <laughs> Sa Stot hadlok mo. Hadlok man kay tanawon. Yang gihawiran niya manggi tabtab. <laughs> Oh. Siyosayaw na. Siyosayaw ng punuan. Ano, gaan na noon na. Grabe, nakatakot. Nagsiyaw-sayaw na sa babaw, oh. Grabe si tatay guys, oh. Andun siya sa taas, oh. Auta dire. Ah, tanang lukay. Wala ra ang ah, safety ang tubo. Da, abog na kayo. Da. Kot. Karin dako.
Nga, saging. Oh, grabe. Sangit sa lukay. So guys, nilagyan ng ng tali yung niyog para yung kanyang tumba ay dito papunta. So ito yung tali guys. Yan yung tali. <clears throat> Ito yung tali. Ito yung magbibigay ng tensyon dun sa niyog para dito ay yung tumba. Kasi puputol-putulin nila yan. Hindi nila yan itutumba. <clears throat> Puputol-putulin nila yan guys. Pakita na lang sa inyo. Hi. Ha? Ha?
Guys.
Uday?
Guys.
Wala man okay, nagputol na.
Wait.
Ta, nagputol na si tatay. Oh, andyan na siya sa gitna.
Oh.
Pinutol-putol na niya yung liig ng niyog. <laughs> Mm.
Tara, eskwelahan na ako pa.
Ah. So puputulin nila yan yung sa gitna, tapos ito, tapos dan sa baba.
<gasps>
So tatlong putol lang siguro to guys.
Wow.
Wow.
Okay.
Hey, hey, hey. So guys, yan na. So natapos na yung pagputol nila ng niyog guys sa ating yung bakuran natin, oh. So ito na guys, oh. Aray. So hindi natin nakunan kanina yung paano nila pinutol, no? Pero nakita nyo naman siguro kung paano nila ah, anong tawag dun? Ah, pinutol yung niyog. Yan. So ito na yung niyog guys. So kaya ko siya pinaputol kasi delikado na talaga siya guys, no? Kung makikita nyo yung lupa, yan, medyo umangat na yung lupa at yung talagang ano ng puno ng niyog ay talagang umangat na siya ng husto guys, oh. So delikado na talaga siya dahil nakatumba siya doon papunta sa bahay. So ayan guys, natapos na nilang putulin yung niyog. Yan. So So ang gagawin ko na lang ngayon guys ay lilinisan natin tong tong mga dahon na yan, oh. Yan. So so kaya pala hindi ko nabidyohan kanina kung yung pagputol, dahil kanina nung nag-ano ko dito, yun, nas, nasugatan yung paa natin guys. Ito oh. Yung sugat oh. Yan oh. Oh. So nasugatan yung paa natin dahil lumusot yung matulis na bagay sa pa, sa tsinelas natin. <laughs> So hindi na muna tayo nag video kasi hinugasan ko muna yung paa ko, tapos nilagyan ko muna ng, ng gamot. Nilagyan ko ng alcohol. Pero hindi naman pala masakit kasi maano lang siya. Ah, hindi malalim yung sugat. Pero ito yan guys oh. Damage yung isang puno ng niyog, yung maliit na puno. Natamaan ng ano, pagkatumba. So ayan. Ang gagawin ko ay lilinisan ko muna tong mga mga langkay na yan, mga anong tawag dyan. Sa Bisaya, lukay. So lalagay ko doon. Yan. Right. So guys, iinom tayo ng sabaw ng niyog. Butong. Sabaw sa butong ba? Kinsay nakaila og butong dira. Ito butong. Dahil iinom tayo ng sabaw ng niyog kasi masarap to eh. Naka, nakakadami ng ano, <laughs> white blood. <laughs> Yeah. Ay, hindi marunong. So ito yung bunga ng niyog guys, na kinuha, pinutol. Tikman natin. Ah, so good. Ah.
So good. Sarap. Dahil marami pa tayong gagawin, no? Uh, dito ko na lang muna titapusin yung ating vlog dahil yan, no? Di ko na i-vlog sa inyo yung mga, dahil gagawin pa natin tong mga ano, matagal-tagal pa. So mamaya ko na yan gagawin dahil no, ah, magluluto pa ako ng pangtanghalian, no? Dahil tayo lang mag-isa dito ngayon. Nasa trabaho yung misis ko. <clears throat> Yun, sa si tatay pala nung umakyat kanina, no? So yung pangalan pala ni tatay ay si Tony Harantilla, no? Siya pala yung <clears throat> umakyat kanina dito. Tapos seventy-six, seventy-six years old na pala siya, guys. So napaka-power pa ni tatay, no? Believe talaga tayo kay tatay, no? So believe na believe talaga ako kay tatay dahil sa edad ng seventy-six, so nakaya pa niyang umakyat ng niyog na ganito kahaba, kataas. Grabe, nung inakyat niya parang kinabahan talaga ako dun. Si tanda na si tatay eh, seventy-six, no? Di mo akalain na sa ganong edad kaya pa niyang umakyat ng mga puno. Dahil nagluloko-loko na naman itong ating camera, yan, at medyo sumakit yung aking sugat sa paa. So dito ko na lang tatapusin itong ating vlog ngayon mga guys, no? Maraming maraming salamat sa panonood nyo at ngayon lang tayo ulit maka-, nakapag-upload sa ilang araw. So hanggang dito na lang yung ating vlog mga guys. Maraming maraming salamat sa panonood niyo. Ayan. So once again, this is LmarkzPh signing off. Bye for now.